Nagsisimula na maramdaman ang bagsik ng Bagyong Leon sa probinsya ng Cagayan. Ang mga taga-Batanes naman naghahanda na rin para hindi na maulit ang kanilang sinapit ng hagupitin ang kanilang lalawigan ng Bagyong Julian. Nasa frontline ng balitang yan, Brian Basa.
Rumaragas ang maputik na tubig kasabay ng malakas na buhos ng ulan. Epekto na ito ng Bagyong Leon sa Baggao, Cagayan.
Grabe ang ulan. Sobrang lakas ng ulan.
Ang ilang kalsada nagmistulang ilog na sa lakas ng agos ng tubig. Sa Tuguegarao City naman, malakas na ulan at hangin ang sumalubong sa ilang motorista. Ilan lang yan sa mga lugar sa Cagayan na kasalukuyang inuulan na bunsod ng Bagyong Leon. Sa Batanes naman, nagtulong-tulong na ang mga otoridad at mga residente sa paglilinis ng mga basura at nagkaputol-putol na sanga ng mga puno sa ilalim ng tulay. Paghahanda nila ito para hindi bumara ang mga basura at mga kahoy sa mga daluyan ng tubig na posibleng magdulot ng pagbaha. Inumpisahan na ring putulin ang ilang sanga ng mga puno para iwas disgrasya kapag bumayo ang malakas na hangin. Sa Batanes, posibleng maglandfall ang Bagyong Leon sa mga susunod na araw. Ang ilang residente naman sa bayan ng Sabtang, kanya-kanya ng lagay ng mga kahoy na pangharang sa kanilang bintana, maging sa mga pinto ng kanilang mga bahay. May mga nagtali na rin ng kanilang mga bubong para hindi tangayin ng malakas na hangin. Bahagi rin ito ng paghahanda ng mga residente. Natuto na raw sila ng hagupitin ang kanilang bayan ng nagdaang Bagyong Julian.
Under state of calamity pa po kami. Kasi 60 days po yung state of calamity namin. Inaayos na namin lahat ang mga kailangan i-preposition, lalo na po yung mga heavy equipment na gagamitin sa disaster operations and response.
Nakahanda na rin ang mga evacuation center sa Batanes para sa mga ililikas na residente. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.